Paano mo nakikilala ang mansanas kung lalaki o babae?
Yan.
Ano? Siret?
Okay, bye.
Guys, pag lalaking mansanas, titimbangin, pag babae, kikiluhin.
<laughs>
Di ba? Paano na nalaman ang lugaw kung lalaki o babae? Ano? Siret?
Ano?
Okay, lugaw nga, may dalawang itlog, lalaki yun.
<laughs>
Di ba? Di ba guys?
Okay.
Yun.
Oh, shout out natin si Romeo Cruz Atanasio.
Ano naman, shout out sa aking mga kapugi. Ano ang nauna sa tour guide pag naglalakad? Siret?
Siret.
Mata, baka maligaw kayo.
<laughs>
Ano?
Good.
Oh, guys, marami tayong mga trivia dito guys. Lumapit lang kayo kay Edgar Tipon Tipon. Nandito ay maraming trivia.
Ayan. Trivia.
Ano ang tawag sa malaking baka umakyat sa puno, huminto sa maliit na sanga? Ano? Siret? Ang tawag doon magaling kasi umakyat sa malaking puno, huminto sa maliit na sanga. Di ba?
Alright.
Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu?
Aba, hindi ako.
Sino?
Hindi kami.
Hindi, kusinero kasi sisigang.
<laughs> Tawa si Moses.
Guys, ang tamang sagot, ang pumatay kay Lapu-Lapu hindi si Magellan, kusinero kasi i-escabitse.
<laughs> Tama, tama.
Di ba? Di ba guys? Di ba? Ayun ang tama.
Oh.
Di ba? Ano ang nauna?
Alright.
Ang tour guide o ang turista?
Ano? Sino?
O siyempre, ang tour guide.
Bakit?
Siya ang tour guide eh. Di ba? Ano ang nauna?
Tama, tama.
Pag naglalakad, ang turista kag ang tour guide. Nauna ang tour guide, ano ang nauna? Siret?
Minute.
Di siyempre mata.
Mata.
Di ba? Ano ang nauna sa lobster pag umaatras? Lobster ah.
Oh.
Ano ang nauna sa lobster pag umaatras?
Ulo.
Hindi, mata. Baka madakot mo.
Oh.
Baka madakot mo.
Oh.
Ano ang tawag sa dahon na nahulog hindi tumuloy sa baba? Dahon na dahon. Dahon na nahulog hindi tumuloy sa baba. Ano ang tawag doon? Hindi ah, sumabit. Tuyo na dahon.
<laughs>
Di ba? Talo ka na ha.
Alright.
Isa, 1 point. Ano ang tawag sa isang aso? Pwedeng, ano ang tawag sa 10,000 pieces na aso? Asosasyon. Yeah. Di ba?
Oh.
Tama hindi?
Tama, tama. Ano pa?
Tama.
Tama.
Okay. Ano ang tawag sa malaking balyena na tumuwad sa harapan? Ay, ito ko na oh. Guys, good morning everyone nga pala. Ito yung ating vlogger na si Arnel
Babaero. <laughs>
Ercada.
Okay. Ay, bakit?
Ayan mga idol,
Ayun guys, so napanood niyo yung sarili niya sa cellphone kasi naka-live siya kay Pare Arnel.
napakagaling na kasama natin Tourguide.
Wala ka na bang joke time?
Ay, meron guys.
Ano?
Marami pa tayong joke guys about sa para masaya ang ating mga buhay. Marami tayong mga joke. Guys, mayroon akong joke ha.
Ano?
Namana ako sa Dingalan.
Oh.
Tapos nakakita ako ng lapu-lapu. Alam mo ang nangyari, habol-habol ko yung lapu-lapu. Nawala sa bahura.
Oh.
Sa galit ko, 3 beses ko siyang hinanap sa bahura.
Oh.
Alam mo ang ginawa ko, pinasan ko yung bahura, tinaktak ko sa buhangin, labas ang lapu-lapu.
<laughs>
Guys, yun ang nangyari.
Alright.
Namana ako dito sa White Beach.
Ay. Oh.
2 oras ko nakita ang lapu-lapu, nawawala talaga. Pangapat na oras, hanap ko pa rin siya. Pero nakikita ko minsan nawawala. Pumasok sa malaking bato, sa bahura.
Oh.
Ang ginawa ko para mahuli ko talaga siya, pinasan ko yung bahura, itinaktak ko sa buhangin. Labas ang lapu-lapu.
Labas ang lapu-lapu. Oh, di ba?
Di ba guys? Tapos guys, mayroon pa nangyari isang beses ha.
Oh.
Alam mo yung baklad.
Baklad.
Yung tinitirik na malaking bunuan.
Oh.
Tinirik ko dito sa harap ng Feederport.
Oh.
500 pieces.
Oh.
Pagka umaga, nawala na dito, andun na sa Ibuna, ang dulo.
Hmm.
Tanong bakit?
Bakit?
Yung natirikan ko pala likod ng talangka, 5 hektarya ang laki. <laughs>
<laughs>
Yeah!
Okay guys, good morning everyone.
Dinala na pala doon.
Bye, bye.
Oh, akala ko yung natirikan ko, lupa. Yung pala natirikan ng aking bunuan ay likod ng talangka, 5 hectare.
Bye, bye. Tanong ko sa'yo, bye.
Ay, joke lang.
Pag naligo ka, bye. Di ba, maligo ka?
Ah guys, may
Tanong ko sa'yo. Pag di ba maligo ka, alin ang parting katawan na una mong basahin, bay?
Oh.
madalawa lang yan guys. Ito ang tamang sagot.
Ano saan sagot, bay?
Una, ang tabo, sunod pa.
Hindi, bay.
Ah.
Ang una mong basahin, bay, yung toyo.
Palakpakan naman dyan.
<laughs> Di ba?
Palakpakan naman.
Di ba, di ba?
Nice joke ah.
Oo.
Dito. Okay guys.
Yun yun, bay. Yun, yan.
Ah.
Magaling no?
Oh, magaling, magaling.
Huhulihin ko yung kanyang galing ha.
Ah, sige.
Ano ang tawag sa elepante na umakyat sa malaking puno, huminto sa maliit na sanga?
Oh.
Huminto sa malit na sanga. Ang tawag doon eh. Oh.
Hindi, ang tamang sagot magaling.
<laughs> Magaling.
Talo.
Talo, talo. Talo, talo. Mahina ka pala, Boss Johnny.
Ano ang tawag sa magandang lalaki na nilapitan ng apat na babae?
Ano?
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 Magaling.
Magaling.
Magaling. <laughs>
Wala ka na bang i-ano?
Ano ang pinakamaliit, ang pinakamahirap sa buong mundong sasakyan?
Ay, pa pala.
Pinakamahirap ha?
Oh.
Na sasakyan sa buong mundo.
Bay.
Tika mo na. Ano ang pinakamahirap na sasakyan sa buong mundo?
Ano?
Toyo.
Kariton.
Yeah, Toyota.
Toyota.
Toyota. Tuyo eh.
Bay, ano sa Tagalog bay yung ano bay? I don't know bay.
I don't know. We do not speak English.
Ah, ano nga sa Tagalog?
We do not speak English.
Ano sa English ang I don't know? Ah, ano sa Tagalog yung I don't know?
We do not speak English.
<laughs>
Ikaw, Brad, ano Tagalog sa I don't know? Oh, Brad.
Hindi ko alam.
Ano?
<laughs>
Natatawa ka yan. Ano Tagalog sa I don't know?
We do not speak English.
Nakakatawa din yung sinabi niya eh.
Ano ba?
Don't not speak English.
Nag-English ka eh pa.
We do not speak English.
Ano sa Tagalog? Ako muna. Ano sa Tagalog I don't know?
O, tanungin mo ako anong pangalan ko. English. Tanong mo nga ang pangalan ko.
Oh, sagutin ko.
Ako, tanungin mo. Oo.
Yeah, sagutin ko.
Ako nga, tatanungin mo. Sabi no, what is your name?
Ari.
My name is
My name is American Tiki Tiki.
<laughs> Pakilala mo sarili mo bilang isang tour guide.
Okay guys, good morning everyone. Ako nga pala si Kuya Edgar na Tipon-Tipon, isang tour guide sa Dingalan.
Baliktad.
Good morning everyone.
Sige. Yan po si Boss Tipon Tipon.
Okay, anong Tagalog sa I don't know, bay?
Yan si Bay. Kung gusto niyo na isang tour guide, contact niyo lang po siya.
Okay,
Andito po tayo sa
Ano sa Tagalog ng I don't know? <laughs>
uy, naka-vlog pala yun.
Feeder Port.
<laughs> Ang daming views
<laughs>
Ah, pre, ano sa Tagalog ng I don't
natin doon, boy.
Okay lang yun para sumikat ka.
Dami natin.
Para mas makilala ka bilang isang tour guide. Di ba, Bay?
Kuha ka guys ng ano, ng mga paninda. So, naka-vlog pala yun si Abnel.
Please like nyo kung nagustuhan nyo itong video na to.
Akala ko meron lang yun.
Comment kayo kung ano masabi nyo video na ito.
Ano na, bay? Anong Tagalog sa I don't know?
Subscribe nyo na guys itong YouTube channel natin guys para updated kayo sa mga susunod natin na mga joke.
We do not speak
Yan.
Hindi maglagot.
Share nyo na rin itong video na ito guys ha, para mas madami tayong mapatawag guys sa susunod na video.
Ayan guys, mga joke ni Bay.
Yan, pakita ko sa inyo guys, nandito tayo sa Feeder Port.
Nakita nyo, ayan pinapakinggan yung kanyang mga joke.
Yan ay mga turista. Abangan nyo pa guys yung masusunod na natin guys na katatawanan. Yan, dito tayo sa Dingalan Feeder Port sa Paltic, Almasiga.
Ang tawag sa sea urchin.